At ngayon nga guys, nagpatayo ako ng isa pang branch ng bigasan. Medyo malaki din yung nagastos ko dito dahil halos lahat ni-renovate. Ito nga pala itsura niya, guys. So talagang sira na din yung kanyang bubong. Pinaayos ko din yung mga linya ng kuryente at yung mga kahoy talagang kailangan ng tanggalin kasi nga lumang-luma na siya. At bago nga ako magtayo ng isa pang branch ng bigasan, sinigurado ko muna na meron akong maayos na sistema doon sa main branch. At syempre, hinanda ko na din yung sarili ko na pwede tong malugi at pwede din tong magtagumpay. Kung ano man ang maging resulta, basta handa ako. Inabot nga siya ng 3 linggo bago matapos yung renovation. At ito na siya ngayon. O diba guys, para sa akin napakaganda na nito, simple lang. Sa bigasan, kailangan mo lang naman ng simple. Basta maayos at malinis. At kailangan puno siya ng bigas para maging attractive sa mga customer. Ang maganda sa bigasan, madali magtayo ng second branch dahil napakadali nitong i-manage. Kumbaga madali mong ma-monitor yung inventory. Kaya isa to sa nagpalakas ng loob ko. Mas pinili ko nga magpa-renovate dahil wala akong makitang pwesto na ayos na. Maganda kasi yung location nito at madaming tao. Napakabuti talaga ng Diyos dahil matagal na namin itong pinagdadasal. Kung kaya niya din gawin sa akin, kaya niya din gawin sa inyo.